Daniel Padilla. Ayan, reresbak na raw. Reresbak sa termino na babalik na ulit.
Magbabalik showbiz na raw ang kapamilya aktor na si Daniel Padilla galing sa pamamahinga nito matapos ang hiwalayan nila ng dating kasintahang si Kathryn Bernardo. Sa latest episode ng online program na Cristy Ferminute, tinalakay ang gagawing pagbuwelta ng aktor sa kanyang showbiz career. Saad ng veteranang kolumnista ay simula raw ng hiwalayan ay madalas sabihin na nawalan na ng kinang ang aktor at sinasabi pa raw ng ilan na laos na ito. Ngunit pagdidiin ni Cristy Fermin na wala umanong nalaos kundi ay namahinga lamang ng sandali si Daniel at mayroon raw tamang pagkakataon sa pagbabalik ng aktor. Pahayag ni Cristy, ito po ay hindi pagbabanta. Ang sabi ng kanyang kampo, kasi madalas sabihin na mula nang mawala sa piling niya si Kathryn Bernardo. Nawalan na ng kinang ang kanyang bituin. Parang sinasabi ng iba na nalaos. Pero inuulit-ulit po namin, hindi po ba? Wala pong nalalaos. Hindi po nalaos si Daniel Padilla. Namahinga lang pansamantala. Pero mayroon tayong matatawag na tamang pagkakataon para kay Daniel Padilla. Dagdag pa ng kasamahan ni Cristy na si Romel ay matatawag na resbak ng aktor ang pagbabalik nito dahil sa mayroon na itong pinagkakaabalahan at kailangan abangan ng mga tao. Ani Romel, dito napapasok yung sinasabing reresbak siya kasi mayroon na siyang pinagkakaabalahan at aabangan natin. Paglalahad pa ni Cristy na sa kasalukuyan ay panay na raw ang ensayo ni Daniel para sa proyektong nila ng kapwa aktor na si Richard Gutierrez. At unti-unti na itong lumalabas sa kanyang mga concert at kahit na raw umuulan pa ay hindi iniiwan ang aktor ng mga nanood sa kanya. Unti-unti na raw nakikita ang paglaban. Ito raw ang ibig sabihin na reresbak na si Daniel. Wala raw itong halong pananakot o pagmamayabang, kundi reresbak sa termino na babalik na ulit. Pagpapatuloy ni Cristy, panay na ang ensayo niya para sa kanilang aksyon serye ni Richard Gutierrez. Maganda ito, di ba? At saka unti-unti na siyang lumabas. Yung mga concert niya na kahit umuulan ay hindi naman siya iniiwanan. Unti-unti nakikita ang paglaban niya. Yun po ang ibig sabihin na reresbak na si Daniel. Wala pong halong pananakot, walang halong pagyayabang, walang anumang halong ika nga ay dapat katakutan ng kahit sino, kundi reresbak sa termino na babalik na ulit.